Magandang buhay. Nandito na tayo guys sa bayan. Hindi na ako nag-video doon guys sa City Flower kung saan ako namili kasi ang daming tao doon tapos siksikan. So may dalawa na akong plastic na dala. So papunta na ako sa bus kasi doon ko ilagay ito kasi mamaya alis ang aming bus 2:30. So nagbili pala ako guys ng mga gulay at saka noodles, yung pinakamadaling ulamin kasi pwede ka lang magpakulo ng tubig, okay na yun, kainin mo na lang siya. So naglalakad po tayo, ako lang mag-isa kasi yung mga kasamahan kong, yung kasama kong Pinoy, nagpapaano pa siya doon, nagpapatahi siya doon sa tailoring. So mamaya pa yon. So ito pa rin guys, napakainit pa rin ang sikat ng araw na kung saan mag alas 2 na, napakainit, sobra grabe. So yan, dala-dala akong plastic na namili tayo ng mga lemon, iinumin natin tuwing umaga, and also yung mga gulay na alugbati, halo ko sa munggo, tapos yung pritong bangos. Masarap yun guys. Kaya nga kailangan natin ng gulay sa ating katawan. Everyday maggulay tayo para ano, healthy tayo, always healthy. Kailangan natin ng protein sa ating katawan. So dito muna tayo sa intersection mga palangga. Ano ko muna kasi parang may nag-aano yata dito. Parang hindi pa tayo makatawid. No? Hindi pa tayo makatawid. Maya maya. Wala pa kasi nag-stop guys. Mamaya maya. Sobrang init talaga. Hindi muna ako magtawid kasi baka mamaya maano tayo, no? Napakainit. Pwede na kaya ako magtawid? Parang wala naman siguro ano, no? Diretso na siguro ako. Kasi baka mamaya already na sila guys, di ba? Okay. So nandito na tayo guys. Pupunta na ako sa bus. Nakatawid na tayo sa wakas. So marami kasi doong ano sa intersection sa traffic. Akala ko sino ang nagbubusina sa akin. Akala ko pulis na. <laughs> Hindi pala kasi intersection nga yun doon yung traffic light. So yan po guys ang ano dito. Ang klima ngayon is medyo pababa ng pababa na ang init. Malapit na po ang winter. So sana yung bus namin. Hindi ko na nakita ang bus namin. Sana nakaparking yun. Saan ang bus? Kunin ko kasi yung bus namin kasi hinahanap ko siya ang bus namin kung saan ang bus namin. Saan si Shakur?
So yan lang guys, at magandang buhay sa inyong lahat. Sana suportahan nyo lagi ang aking vlog at i-ano nyo ako at love-love nyo pa ako. So bye bye and have a nice day to one and all. God bless us all. Magandang buhay. Guys, nandito ako ngayon guys sa park. Ito po ang park na kung saan dito kami namamalengke, namimili. So yan po guys, oh, isilip ko lang sa inyo. Tapos may fountain dito mga palangga, oh. Yan, fountain. Maganda to siya sa gabi guys kasi marami kayong makikita mga views. Yan, ang ganda, di ba? At saka sa gabi maganda ang mga ano, ang ilaw, ang reflect ng ilaw, napakaganda. So nagpunta muna ako dito bago ako magpunta sa bus kasi ano, parang madilim, no? Madilim ang ating camera. Parang madilim ang camera natin guys. Yan siguro maganda. Yan guys, no? Ito po ang park. Ang daming nakatambay dito, yung namamalengke kasi ngayon is Friday. So maraming nagstambay dito ng mga ibang lahi, mga Pakistan, India, Bangladesh. So yan po. Kasi may puno siya guys, may puno siya, malilim ang puno. So pwede kang magstay, pwede kang mag muni-muni muna dito habang wala ka pang ginagawa kasi Friday naman. So walang ano ngayon, walang trabaho. So yan po mga palangga, ang ganda ng ground kasi green na green. Kaso lang pinipili ko lang lugar guys na kung saan ako mag-vlog or mag-video kasi alam nyo naman dito, hindi po pwedeng mag-vlog dito na maraming nakakita or maraming makaano sa inyo, baka hindi kayo, baka i-ano kayo. Basta iba guys, iba dito, hindi katulad sa atin sa Pilipinas na marami pong mga makikita nating pwede nating gawin, kumbaga. Pero dito kasi guys, mga limited lang ang dapat natin gawin. Hindi po tayo pwedeng magkuha ng mga video na without permission with other people kasi baka magkaroon tayo ng problema. So yan po guys, no? Ang ganda ng fountain, tingnan niyo. Kaso lang ang aking camera is very blurred. Parang napakaitim yata ang camera ko. Ang ganda. Kasi ang bus namin naalis pa naman ng 2:30. So sabi ko, dito muna ako mag-vlog-vlog or mag-video-video para may pang-upload tayo for the next day. So yan. Ang ganda guys, tingnan mo, ang ganda. Ang ganda ng view. Puro mga kahoy, mga dates yan. Ang kagandahan lang dito kasi kung gabing-gabi talaga, buhay na buhay talaga ang paligid kasi sobrang maliwanag. Ang daming ilaw dito. So, Yan. So, yan lang muna for the meantime ang aking vlog, guys. And sana wag kayong magsawa, no? Suportahan lagi ang aking vlog, ang aking mga videos. And also, i-follow nyo ako sa aking Facebook page, sa aking Facebook profile pala, Marlon Garcia. So, yan lang at magandang buhay, magandang araw sa ating lahat. God bless us all.